Good morning mga guys. Balik trabaho naman kami. Araw ng Miyerkules. Ito guys oh, mayroon naman akong isang tinitraining na helper oh. Oh, pinaeskwela ko sa extra bar guys. Yan, naglalagay na po kami ng bottom top bar guys oh. Yan, top bar. So kahapon makikita niyo guys. Yan, nakikita niyo wala pang lagay yan sir oh. Bottom yan guys. Yan ang unang latag. Ayan oh. Ay nag-absent yung helper ko guys, yung naglalatag ng bakal ko. Kaya itong isa, siya na naman ang pinakana ko guys. Siya lang guys, siya lang mag-isa nito guys. Mamaya-maya guys, kung pagmasdan niyo yung video ko, kung masundan niyo mamaya-maya, maitatali na niya lahat guys. Siya lang guys. Kasi may ginagawa yung mga karpintero, oh, nagsasiding pa sila guys. Dapat pare-pare yung eskwela lahat yan ha.
Ilang piraso ba ito?
Oo, ubusin mo yan yung pinapaputol ko. Yan si Bunny. Taga Tarlac yan. Taga Tarlac. Yan ang bata-bata ni Engineer Roland. Sabi nga niya daw, oy, matagal na daw siya sa trabaho, hindi pa daw siya yumaman. Paano yayaman? Na bawat trabaho, hindi sigarilyo. Eh, yung sigarilyo, simula nung 12 anyos pa na siya, nagninigarilyo na eh. Hindi nga ako yumaman, hindi na ako naninigarilyo eh. Ikaw pa. Ya, pare. Oh. Hindi nga ako yumaman, hindi ako naninigarilyo eh. Guys. Pero nagpapasalamat na siya guys kasi yung asawa niya nakalabas na sa ibang bansa, nakatulong na raw. Nakatulong na guys oh. Guys, tingnan mo nga oh. Malinis tingnan kasi isa lang tao, isang tao lang nag-i-slab. Yan lang oh, siya. Siya lang. Tapos tinuturo ko lang kung saan niya ipatama para hindi maulit yung trabaho. Ayan guys oh. Walang ibang tao yan guys. Kaya pupunta pa kayo dito, wala ibang tao makikita. Steady ang tao dito guys. O, tali mo. Dito mo ilalagay yan, pare.
Dito mo ilalagay, oh.
Ayan po.
Saan nagsisimula yung ano, 1, 5. Dito, dito ka magsimula. 1, 1, 2, yan, dito, dito. Lima, dito, dito ka magsisimula. Dapat nakatali yan doon. Yan. Yan, ganyan, ha. Oh, yan. Nakatali yung ano, yung hook, yan, yan, ganyan. Kailangan pantay-pantay para maganda ang gawa. Yan. Sige, lagay mo papunta ron. Pwede mo nang itatali yan. Ito kasi guys, ito nilalagyan namin guys, oh, nakita nyo yan. Ito yung wala. Yan yung sinasabi sa plano sir na L over 4. Dati kasi yan, pag naglalatag ako, binabangka-bangkaan yan. Pero ngayon wala na pong bangka-bangka para mapabilis yung trabaho. Pareho lang man din ang sumada guys, kung titingnan mo kasi yung kargada ng bakal, wala namang pagbabago. Kaso lang inalis ko yung bangka-bangka guys. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys, oh. May isa pa dyan. Yan. So itatali mo muna yung dulo. Ayan guys. Medyo mahaba na yung video ko guys. Paki-share na lang sa video, sa reels ko at saka Facebook page, saka paki-follow na lang sa YouTube channel guys. So, medyo maraming salamat guys. Subaybayan na niyo yung video ko araw-araw para makikita niyo yung status ng trabaho. Guys, thank you.